Nasa linya po natin si AGAP Party List Congressman Nikki Briones. Kong, magandang magandang araw po.
Ay, magandang araw, Dennis at
Opo. Si Daryl po, kasama ko, si Daryl.
si Daryl, Daryl at sa inyong mga taga-subaybay,
Opo, opo.
Morning po, Kong.
magandang umaga.
Oo, eh si Kong ngayon eh, medyo sikat na sikat sa social media. At talaga namang ang mga netizen eh kung ano-ano na pinagsasabi.
Yun nga eh.
Kong Nick, hindi nyo ba alam kung sino po yung kumuha ng video na nasa likod ninyo?
Hindi. Nasa kalikuran ako eh, kaya <clears throat> butuhan yon matagal.
Oo nga ho eh.
So, may nag-message sa akin, tiningnan ko.
Oo. Mm.
Eh, pala, merong <laughs> kumukuha ng aking cellphone.
Oo.
Medyo nakakalungkot. Sabi mo, sumikat ako pero sa hindi magandang pagkakataon o paraan.
Paraan. Oo.
At ako naman humihingi ng dispensa sa ating mga kababayan dahil nangyari ito, pero malinis naman ang konsensya ko, hindi naman ako nagsusugal.
Oo.
Ako yung nabigyan ng video na nag-send, tinignan ko sa cellphone ko.
Mm. Mm.
Yung practice na sabong, yung bang butaw sa Batangas ang tawag eh. May gloves, walang pustahan, hindi talaga sugal.
Oo. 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 Pero Kong, totoo ho ang balita na ang nagpadala sa inyo ng video na yan eh pamilya ninyo o kumbaga parang pamangkin niyo yata. Oo.
Pamangkin ko, dahil meron daw nag-invite na kung gusto akong palabanin,
Oo.
hindi naman ako itong interesado rin dahil hindi mo ako makikita nakapasok ng sabungan eh.
Oo.
Kaya, yun lang naman ang nangyari.
Oo.
At sabi ko nga, kung sino man yung gumawa no, anong motibo niya, eh, nangyari na ang lahat, eh, pinatatawad ko na siya.
Mm. Oo.
<laughs>
Eh, hindi nyo ba makukuha yun sa listahan, yung mga seat number? Eh, makikita nyo naman yun, Kong. O hindi na kayo interesado?
Oh, hindi na ako interesado kasi wala na rin namang ano yon. Ako, ang importante lang naman, maipaliwanag ko na tayo matagal na sa Kongreso, mahaba ang panahon natin na ginagampanan ko yung aking tungkulin bilang representative ng mga magsasaka at kooperatiba.
Mm. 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 Oo.
Aktibo tayo sa mga hearing, sa Kongreso, sa Senate, sa mga investigation.
Mm. Mm. Mm.
May mga resolution tayo, may mga batas tayong naipabasa na nakikinabangan na ng ating mga magsasaka, mga isda, kooperatiba at ng mga Pilipino.
Mm. Oo.
So, yun, nakakalungkot lang at tayo'y <laughs> nasama sa ganitong issue. Pero Sinasabi ko, against ako sa mga online gaming dahil ang industriya ng mga nasa livestock poultry, mga magsaka, ay naapektuhan din. Marami kaming tauhan na nagsusugal. So nasisira yung kanilang trabaho, yung pamilya. Kaya against tayo at ako'y magpapile ng bill na i-ban ang online gaming kasama ng hindi mabalik yung online sabong.
Ano hong sabi niyo doon sa pamangkin niyo na nagpadala <laughs> ng video sa inyo? Nag-usap na ho ba kayo?
Okay lang naman. Hindi naman niya kasalanan yun. Hindi naman niya alam na <laughs> meron ako na nasa session. Ako naman dahil may message, tiningnan ko. So, at malinaw naman sa yung hindi nakakaunawa ng sabong, makikita may manok na naglalaban, pero yun yung may gloves, walang tari yun, wala yun sa loob na sabungan. Iniingganyo lang tayo na may nag-iimbita sa kanila sa laban ng traditional na sabong, pero hindi naman ako interesado. Sabi ko nga, ni minsan hindi ako napasok din sa sabungan at alam niya ng mga taga-Batangas.
Oo nga, yun nga yung susunod kong katanungan. Nga, Kong, eh, kayo ba'y napasok na? Ako nakapasok na.
Ako hindi pa.
Oo, kayo ba'y nakapasok na ni minsan sa sabungan na, Kong?
Ay ako'y nakapasok pero naiisama ko nung ako'y bata pa, nung siguro ang age ko siguro mga walang 30 years old.
Bata pa.
Oo.
Ah.
Pero wala akong manok na naranasan ko na rin na nung ako'y maisama at napapusta, yung pambili ko ng feeds ng aking paiwing baboy, eh, naubos. Simula noon, hindi na ako.
<laughs> Natalo kayo.
<laughs>
<laughs> Oh, eh, ito, opo.
Hindi na ako sumama dyan.
Ito po yung last question ko bago ko yung ibigay kay Daryl. Ano ho masasabi ninyo kung dito sa mga nananawagan dito sa leadership ng Kamara na kayo'y kausapin, suhituhin, mga ganon?
Hindi, kaya nga ako lumabas na at humingi ng pasensya dahil unang-una, kumagrabe, eh, nahihiya ako sa aking mga kasama sa Kongreso.
Opo.
Humihingi ako ng pasensya sa kanila, kay Speaker, dahil nadadamay yung aking mga kasama ng ang mismong institusyon. So, kaagad lumabas ako dahil ang nung una, gusto ko nga magsabi na ako yon ay yung Imposibleng hindi ako kilala nung kumuha. Eh, meron naman siya rin mga violation na ginawa para sa ating private communication, pero hindi na ako interesado ron.
Tama, tama.
Sabi ko nga, pinatatawad ko na siya.
Ah. Oh, okay, Daryl.
Ako, dalawa lang po sa akin, Kong. Una, nabanggit nyo nga kasi na yung ilang mga kasama po ninyo sa mababang kapulungan eh nagbanggit na rin po niyan sa inyo. Eh, si Speaker po ba eh nakausap na kayo dito, tungkol dito at ano bang kanyang nasabi sa inyo kung meron man?
Ay, hindi pa. Ako kusang lumabas. Siguro pagbalik ko sa Lunes, ay hingi na lang ako ng dispensa sa kanya. At <laughs> nadama yung Kongreso. Hindi ko naman akalain yon. So, yun, wala, hindi pa kami nakakausap even ng ibang nasa
Ayaw ba?
Ayun.
leadership.
Ayan. Tapos ako, last na lang, Kong, kasi alam naman po, aware na aware po kayo yung mga kababayan natin online eh. Talagang samot-sari ang reaksyon nila. Eh, kayo po ba may mensahe sa ating mga kababayan para once and for all eh ma-rest na ito and <laughs> o hindi nyo binabasa ko.
Or hindi na siya nagbabasa.
Ay,
Tapos focus na lang ulit sa trabaho. Ayun.
Go ahead.
ayan, totoo yun. Kaya, at ako'y against sa online sabong, magpa-file nga ako ng bill na i-ban ang online sabong, online gaming. Marami kasi ang naapektuhan niyan. Ultimo mga estudyante, mga bata, mga scatter, kung ano-ano na sinasabi sa akin. Yung sa online sabong, ang daming mga OFWs na bankrupt at nahirapan, mga pamilya. So, ako, kung akong tatanungin, talagang dapat ma-ban na totally yung mga online gaming.
Yun po yung ipa-file nyo, Kong.
Oo, sigurado na yan. Meron na akong draft, pina-finalize ko na lang. At pagbalik ko sa Lunes, malamang i-file ko na.
Yun, dahil marami pang trabaho ang AGAP Party List.
Oo naman.
<laughs> Kailangan kayo ng mga magsasaka, Kong.
At tama, yun talaga, ano, kita naman nila na ako'y laging ako'y resource speaker sa Senate, pag may mga investigation, ako'y nandiyan sa Kongreso, may very active tayo kasi gusto ko nga ipaglaban yung kapakanan ng ating magsasaka, mangingisda, kooperatiba, lalo tigit yung pagkakaroon ng sapat na pagkain at mura dahil hindi na mangyayari yun kung hindi magtatagumpay ang ating sektor ng agrikultura.
Oo. Yes. Oo.
So, yan ang talagang tinatrabaho natin.
Yun, okay. Tama. Okay, Kong, maraming maraming salamat. Sa susunod na mag-uusap po tayo. Agriculture na pag-uusapan natin.
Ayun. Talagang trabaho na.
Ayun, salamat, salamat.
<laughs> Kong, maraming...
Sabi ko nga, sana <laughs> pagka meron tayong mga issue sa agrikultura, ganyan kadami yung interesadong media.
Apo, apo.
Pero hopefully, tuloy-tuloy naman ang na may paglaban natin yung ating advokasya.
Yun. Maraming salamat, Kong, and have a nice day po. Maraming salamat.
Ingat po, Kong.
Okay, salamat.
Representative AGAP Party List, si Congressman Nicanor Nikki Briones.